Saan naman kaya nakarating si Kuys Ion para bigyan ng mga pampaswerte ang mga nakapila sa terminal? Panoorin natin to.
Hello, Madlang people! Nandito tayo sa isa sa mga bus terminal dito sa Cubao. Tayo na naman ang naatasan na mamigay ng uh, biyaya sa random Madlang people. Kaya tara guys, samahan niyo ako. Uh, hello po! Hello! Saan po kayo papunta?
Ano yan, Naga?
Ilan taon na po kayo?
fifty-five.
Asan po si tatay?
Wala na akong asawa.
Ilan po anak niyo?
Ako.
Ano po ginagawa niyo dito sa, ano, sa Manila, Nay?
May binigay lang ako specimen na yan dyan sa Kidney Heart Center.
Ayan, Nay, kasi dun sa It's Showtime, ako yung naatasan na mamigay ng biyaya. Kaya ikaw yung napili ko, Nay. Kaya ay, bibigyan kita ng eight thousand! Bibigyan kita ng eight thousand, Nay. one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ang aga naman ng biyaya nito.
Yan, yes, oh, Nay.
Hello. Maraming maraming salamat sa It's Showtime. Sa mabubuo ng It's Showtime, kila Vice Ganda, Ion, lahat-lahat sila. Maraming maraming salamat.
Yan, thank you, Nay. Mag-iingat po kayo. Dito naman tayo. Hello po. Saan po kayo papunta, Nay? Gubat po. Sino po kasama niyo, Nay? Ah, hello po, Nay. Ilan taon na po kayo, Nay?
eight sixty.
sixty. Ilan na po yung anak niyo? Ay, isa lang po. Araw. Hindi niyo po kasama, Nay?
But,
Ah, may trabaho. Ano na pong ginawa niyo dito sa Manila, Nay?
ah, actually, galing kami ng probinsya, uuwi na raw sa kasi may sakit yung kapatid.
Hmm, may sakit po. Ano po sakit, Nay?
Mag-aaral. Creatinine, stage five.
Ah, creatine. Stage five. Ako, namuntik na ako doon, Nay. Pero na, nagamot kayo sa akin. Kaya, Nay, isa ka sa mga bibigyan namin ng biyaya ngayong araw na to. Bibigyan kita ng eight thousand! Yan na, eight thousand! one, two, three, four, five, six, seven, eight! Yan na, yan. Anong gagawin mo sa, sa eight thousand sa pera?
Yun, kasi nga yung kapatid ko nagpapagamot.
Ah, ay, tutulong niyo po sa inyo.
Dito, ah, anong tutulong?
Pero magtira ka pa rin sa iyo para sa iyo na, yan.
Sure. Thank you very much.
Thank you, Nay. Mag-iingat po kayo. Hello, hello ate. Ano, ano ginagawa mo dito sa...
Pauwi na po kami, kidney transplant po yung asawa.
Ah,
Nagpa-check up po kami sa N K T I. Ako po yung donor ng asawa.
dito lang. Ah. So, ilan anak mo, ate? Eto, bunso.
Opo.
Ah. So, ikaw, ate, isa ka sa mga deserving na bibigyan namin kasi kailangan na kailangan mo din ng pandagdag. Siguro pandagdag sa uh, panggamot ni Kuya.
Gamot po ni
Kaya, bibigyan kita ng nine thousand!
Thank you po.
one, two, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Salamat po ng marami po sa Showtime, lalo, lalo na po kay Sir Ayong, kay Ma'am Vice Ganda, lahat po ng bumubuo ng Showtime.
Thank you, ate.
Thank you po.
Mag-ingat po kayo.
God bless po. God bless po, Showtime.
Mag-ingat kayo.
Ah, good job, pare.
Oo. Good job.
Nakakaloko yung terminal ng bus, no? Para na siyang ano, para na siyang waiting waiting area ng hospital.
Oo. Uy.
'Di ba? Sa dami ng nandoon na lumuluwas kasi kailangan nilang magpa, magpagamot, 'di ba?
Correct. Mm-mm.
At sa terminal talaga ng mga bus, samot-saring kwento ang nandoon. Buti nga yung mga nabigyan mo talaga yung ano eh.
Oo, kasi yung may mga ano talaga, kailangan na kailangan talaga nila yung mga
Nangangailangan. No?
Correct.
pamilya nila, may m- naggagamot tulad dun sila, si ate, yung asawa niya, di ba, nag uh, may may sakit, nag-transplant.
Pa-transplant. Oo.
So sabi ko, talagang deserving yung ano, yung mga binibigyan natin.
Tapos pag kinausap mo, parang normal lang, no?
Mm-mm.
Pero sa loob nun, ang bigat nun, no?
Oo.
Yung, at saka yung nagat, tas sabi niya, an- ano yan, babe, balikan.
Oh, yung isa, yung una, si nanay, balikan, oo.
Balikan lang yun, ha? Ilang, is, isang buong
Kapatid.
Grabe.
araw nasa biyahe sila. Mas malahaba pa yung binahe, yung oras na, na nasa bus sila kaysa dun sa oras na ipinunta nila dun sa pupuntahan talaga nila.
Grabe. Good job, pare.
Galing. Good job.
Good job.
Good
Good
Good job.
job.
Good job, Ion.
job.
Galingan pa natin.
Ayon. Mm-mm. Ayan. Good job, Showtime.
And good job sa... Yes! Good job, Showtime!